Pwedeng mag-apprehend yung traffic enforcer against him kasi hindi naman niya nasaksihan.
Congressman Bosita ay tinulungan itong driver at personal na pinuntahan itong station ng mga pulis kung saan ay illegal na hinuli ng mga pulis itong driver. Hindi nila sinunod ang kanilang POP or Police Operating Procedure. Kaya nga naman pinuntahan sila ni Congressman Bosita at ang matindi pa nito, mga kababayan po natin, at dahil sa kanilang ginawa ay posible silang makasuhan ng administratibo at posibleng masuspendi. Ano nga ba ang totoong nangyari? Pakinggan po natin ang naging kwento ng driver, mga kababayan. Ito po.
Bawas.
Wala po.
Maikling kwento, anong nangyari? Sige.
Bago po ako, kaya po ako huminto doon, sir, bago magkanto. Kasi pinagbigyan ko yung sa kaliwa para ko kakanan.
Okay.
Eh habang nasa harap ko pa siya, yung pakanan, sabi niya, "Sir, baka pwede ito po si sir."
Sino?
Nakasibilyan po siya, nakasingle motor. Sabi niya, "Sir, baka pwede pong umabante na po kayo."
Sabi niya sa'yo.
"Sir, paano po ako bante? May sasakyan pa po sa harap ko. Pinagbigyan ko lang." Sabi ko, "Sir, baka pwede, ikaw na lang po umabante, nakasingle motor na po kayo." "Ah, ganun pala, sige." Umabante po siya. Pagdating ko po sa stoplight, sa harap po ng station, pinaharang po ako doon sa dalawang enforcer.
Anong sabi ng enforcer?
Sabi ng enforcer, "Sir, pinahold po kayo ni ito ni sir." "Sir, ba't po sir, ano pong violation ko?" "Ay, hindi ko po alam sir kasi pinahold lang po kayo ni sir." "Di mo ba kilala yan sir?" "Hindi ko po alam yan sir, hindi ko po kilala." Ko.
Tapos?
Tapos, maya-maya, pumasok na siya sa station, tumakbo po siya paloob. Tapos lumabas po si sir, kinuha po yung lisensya ko. Eh, binigay ko na po.
Hindi pala enforcer ang kumuha ng lisensya mo.
Hindi po, sir po. Tapos, binigay ko po. Pagbigay ko po sa kanya, sabi niya, "Bumaba ka, mag-usap kayo sa loob." Sabi ng enforcer, "Umabante ka, tumabi ka doon, tabi mo yung jeep mo. Tapos pumasok ka doon kasi mag-usap kayo sa loob."
May pasahero ka ba nung time na yun?
Meron po, sir.
Mga ilan?
Siguro mga 10 man, sir.
O, anong nangyari sa pasahero?
Yung sa babaan po, nagalit po, nagreklamo yung isang babae. "Ba't niyo pagharangan niya eh? Naghanap buhay lang yung tao, alangan naman babanggain niyo sa harap niya."
O, sige. Nung time na yon, totoo, nakasibilyan ka. Anong parang nakikita mong hindi totoo sa sinasabi niya? Doon
Ito na naman po, mga kababayan po natin, ang angas talaga at ang yabang nitong ilang pulis. Ha? Hindi natin sinasabing lahat. Ha? Kasi titingnan nyo po, mga kababayan po natin, naghahanap buhay, di pasahero, may sasakyan sa kanyang harapan kaya hindi siya makaabante. Ikinagalit ng pulis dahil hindi siya makaabante dahil nakaharang itong sasakyan nitong ni Kuya, itong di pa pasaherong jeep nga, mga kababayan po natin, ay agad niya hinold at kinuha ang lisensya, pinatikitan. Nasaan ba naman yung awa at utak nitong pulis na ito, mga kababayan po natin, na hindi na nga siya naka-duty, nakasibilyan na, abay gusto pang gawin ang kanyang trabaho ba yan? Kung tutuusin, hindi trabaho eh. Kayabangan at paninita sa isang driver.
Sa pangyayari doon sa kanto?
Apo, sir. Bali, ang ano lang doon, sir, yung SUV, sir, na puti na pumasok, sir, doon, nasa likod niya. Bali, nagbubusinahan, sir, yung nasa likod. Ngayon, sir, si SUV, inner lane, sir, bumuelo, papasok, sir, ng kanto, sir, ng TV, sir. Bali, ay, sir, nagbubusina, sir, nasa likod. Kaya ako, sir, nakamotor, inano ko na, sir, kasi pulis nga rin, sir. Eh, tinapatan ko, sir, siya. Sabi ko, boss, baka pwedeng iabante mo doon sa unahan. Kasi, sir, maluwag naman, sir, may harap, sir, ng jeep.
So, ang ibig mo sabihin, obstruction siya.
Opo, sir.
Tapos, pumunta ka doon sa may checkpoint.
Tapat, sir. Opo, sir, sa mismo.
In other words, nag-advance ka.
Opo, sir.
Tama.
Opo.
Sino nakausap mo? Police o enforcer?
Bali, sir, tinawag ko, sir, yung enforcer, sir.
Okay. Anong instruction mo sa enforcer?
Ngayon, sir, tinuro ko, sir, yung jeep. Na, sabi ko, pa-hold. Ngayon, sir, kung nandun na, ayaw naman, sir, ibigay ni sir yung license niya sa enforcer. Kaya, sir, pumasok na, sir, ako, sir, ng PCP, sir.
Hindi pwedeng mag-apprehend yung traffic enforcer against him kasi hindi naman niya nasaksihan.
Opo.
Hindi rin siya pwedeng mag-ticket. Klaro yon. Kapatid, anong nagtulak sa'yo at kinumpiskan mo siya ng lisensya?
Bali, ang nangyari po, yung dalawang enforcer, bali, hindi niya binigay po. Ngayon, yung dalawa kong kasama, lumapit rin. Bali, hindi lang ako po yung pulis na lumapit sa kanya.
So, ibig sabihin, ayaw niyang ibigay yung lisensya niya doon sa dalawang traffic enforcer.
O, sir. Bali, humingi lang po ng assistance sa amin.
Hiningi mo yung lisensya niya.
Hiningi na po ng dalawa kong kasama, sir. Bali, hindi lang po ako yung lumapit na pulis.
O, sige. O, sige. Ibinigay niya doon sa pulis.
Sabi ko, pinakiusapan ko siya, ibigay mo na para doon na kayo mag-usap sa loob.
O, sige. Kanino mo inabot ang lisensya?
Sir po.
Inabot niya po.
Kapatid, pakiusap ha.
Opo, sir.
Ito public service. Ulitin ko, kanino mo inabot ang lisensya?
100% po kay sir.
Po inabot, sir.
O bakit sinasabi mo yung dalawang pulis ang nag-receive ng lisensya?
Hindi po, wala pong sinabing ni-receive. May una nga, dalawang,
Ulitin ko, sino ang
Sinusubukan pang magsinungaling. Naku po, mga kababayan po natin.
pinag-abutan niya ng lisensya? Ikaw o ibang pulis?
ako po, sir.
Period.
Pagka,
Pagkatanggap mo ng lisensya niya, anong ginawa mo?
inabot ko po kay Arman, yung isa po na, yung pulis po na unang lumapit sa kanya.
Sino Arman?
Sapul, <laughs> umamin agad.
Inabot mo.
Oo, sir. Inabot ko po agad, sir.
Tapos, senior ka kay Arman.
Opo, sir. Kasi siya po yung desk officer namin.
Anong ginawa ni Arman?
Siya na po yung nagtigil siguro, sir.
Imagine, inabot mo yung lisensya niya. <laughs> Ang sayo siguro. Tinigita ka, hindi?
Hindi po.
Nasa, anong apelyido ni? Sa pagkakaalam mo, ano pang nangyari? Sige.
Nung ano po, nung binigay ko na po sa kanya, kasi man po, naiwan na po ako sa harap.
Kanino? Kay
Kasi meron po kaming standby point doon sa harap namin.
Hindi, kasi may itinuturo ka pang iba eh. Ikakat ko doon.
Sa pagkakaalam mo, pagkalipas noon, nasaan yung lisensya?
Kay sir po. Kay sa kanya ko po inabot.
Okay. Nasaan ang lisensya ni driver?
Nasa kanya na po, sir.
Sir, dala po sir, no?
Nino?
Dala po sir namin, nandito po sir.
Huwag yung isang lisensya lang, alangan uusungin ninyo.
Apo sir. Andito po sir sa bag sir. Baka sir mawala sir.
Public service lang to. Hindi ito trabaho ng congressman. Kailan mo nahawakan yung lisensya na yan?
Balik kanina sir, nung papunta sir dito.
Kanino mo natanggap yung lisensya?
Kay sir.
Kay Sir Jan.
Kasi gawa po sir ng mag-aaral nga sir. Kasi ang
O, kapatid na Iyas. Tatlo na ang imbestigahan mo, ha?
Yes, sir.
Katulad ng nabanggit ko, Dep, pasensya na, Sabado ngayon eh.
Hindi, sir. Duty talaga kami.
Ay, tsaka kasalanan mo, nagpulis ka eh. Kasi kung hindi ka nagpulis, hindi kita maabala. Ako naman, hindi na ako pulis, hindi naman to trabaho ng congressman. Pinagpapatuloy ko lang yung advocacy ko para baka maligaw kayo ng kaisipan, hindi ito trabaho ng congressman. At advocacy lamang itong ginagawa ko. Okay?
Apo sir.
Kaya tinitingnan ko, ako naman 100% titiyakin ko, brother, fair ako. Kaya ni-request ko yung attention ni Deputy at ni Colonel Salibio ng IAS para medyo may idea ka na ano ba yung nangyari. Una, brothers, i-assume natin talagang may traffic violation. Hindi ko na tatanungin kung saan pa nangyari. I-assume na lang natin may traffic violation siya. Pero yung pagkumpiska ng pulis natin na hindi nag-issue ng ticket at ibinase lamang sa kwento, eh hindi acceptable yon. Granting, ipagpalagay, may traffic violation siya, mali ang ginawa ng ating kapatid na pulis. Kayong tatlo. Yung humawak ng lisensya, pare-pareho yon may sablay. Ngayon, siyempre, wala ako sa position para magsintensya sa inyo. Kaya ni-request ko yung attention ni Colonel Salibio ng IAS, Internal Affairs Service. Ang mandato ng Internal Affairs Service, alam naman natin, di ba? Pag may sablay ang pulis, sila ang mag-imbestiga. Pag nakita nila na talagang may probable cause, na talagang may mali, kayo ang nagre-rekomenda para mabigyan ng administrative sanction o parusa.
Di ba? Kaya kayo, ipagtitiwala ko sa IAS, kapatid.
Yes, sir. Kami na, sir. Kukunin namin sa license yung complainant, sir.
Imbestigahan nyo. At correct me if I'm wrong, sa ganitong case, kahit umatras siya, hindi ground para iatras mo ang administrative case against police.
Yes, sir. Ay, yes, sir. Yes, sir. Kaso, sir. Case, sir. Yes, sir.
Tama ba ako?
Yes, tama niyo, sir. Tama, sir. Kahit may affidavit of assistance yung gumawa ng complainant, tuloy pa rin ang kaso, sir.
Oo. Ito naman kapatid, kaya ko inaaksyonan para yung mali na ginagawa natin maitama. Kasi lumang estilo na yon na brusko ang pulis.
At yun nga mga kababayan po natin sapul, itong tatlong pulis kay Congressman Bosita, at ang masakit pa nito dahil sa kanilang ginawang kapalpakan at mukhang hindi nag-iisip kung tama nga ba o mali ang kanilang ginagawang proseso. Abay, posible silang masisante, posible silang masibak sa pwesto, posible silang masuspindi, posible silang magmulta dahil sa kanilang ginawa. Na-disturbo o na-distract nga yung hanap buhay nitong mamang driver dahil sa kanilang ginawa na wala ng 10 pasahero na sana ay dagdag kita pa yun. Plus ang kanilang abala na ginawa po dito sa driver. Tingnan mo, imbis na maghahanap buhay ito, ay asikasuhin niya pa, humingi pa siya ng tulong dito kay Congressman Bosita para mabawi niya ang kanyang lisensya na kinuha ng mga pulis na ayon kay Congressman Bosita, bawal umano kunin itong driver license. Kung gusto lang o may violation, dapat tikitan. Pero maling-mali umano ang ginawa ng mga pulis. Kung tutuusin mga kababayan po natin, sana tinurn over niya na lang yon sa traffic enforcer o umano at sinabi kung anong violation, sapagkat hindi naman nakita ng traffic enforcer kung ano nga ba ang violation nitong driver, abay hindi rin pala siya pwede mag-issue ng ticket sa kanyang violation. Ano po ang inyong komento mga kababayan po natin? Tama lang ba na ang ginawa ni Congressman Bosita para mabawasan itong mga pulpol na pulis sa ating bansa? Yan po yung ating police update. Maraming salamat.